ay alay sa'yo iyo. Sinto na dumantong mga pangako sa Ang gusto ko lamang, pagkasama kang. Masaya, bubuha rin kita pag nila yung makana. Okay, sir, api siping kaysa makatulungan. Dali, bili ng balut, pag mahina ng buho, ibubuha ng gamot. Pag sumakit ang likod, okay, sir, api siping paligid kumulang Di mabilang Tatlong araw Sa isang buwan Tumabut man tayo Sa 3,001 Magmukha mang buha Pagising sa umaga Pupunasan ko pa Ang muta mo sa mata O kay sarap isipin Kaysa makantungan na namalan Kahit abot-abutin man ako ng pasma O oh, kay sarap isipin Kay sama kang tumanda Sasamahan kahit kailanman Mahigit kumulang di mabilang Tapos Sa 3,000 world Loves na loves pa rin kita Kahit bumi-bumi kana, Para sa hindi ikaw pa rin Ang pinakamaganda Pagpay sarap isipin Kasama kang